Dapat yan, pagkasabit yan, meron ng ano yan, tornilyo yan.
Ayan mga kamandaragat, oh. Kargahan to ng ano, unahan. Malalaking tanigi. Ay, sa una nakakarga ano.
Di ba malawak ang pustuhan?
Ha? Taklob na ang ilalim, oh. Eh.
Okay ba, bago ipinapit, may ipog siya ilalim niya.
Kapos, oh.
Lalagyan mo yung ano yan. Para may palaman man lang. Kaya pag sigon-sigon na, wala nang palaman. Ilalim na.
Pintura naman tayo. Dalihin mo, tribes. Ay. Paltik. Sa Paltika tribes. Ayan, napinturahan na natin dito, oh. Yari na ang unahan, oh.
Doon man area.
Ayan mga kamandaragat, nagpipintura na tayo ngayon. At ayun nga, may bisita, oh.
Mm.
Hmm, nagdala ng pagkain. Dalawa ang dala niya. Dito na daw siya kakain, sabay kami. Anong ulam natin? Itlog. Ah. Isa na, tinapay. Ah.
Ina.
Oh. Ah, tribes.
Paakyat din.
<laughs>
Putol ng kawayan?
Hmm. Kain tayo mga kamandaragat. Hmm. Hindi mo nados dito, Dinis?
Wala po.
Ha? Wala.
Ko alam po. Hindi ko nakita eh. Ewan ko lang po kung nandun.
Kung naispatan niya ng anong tubo mo yan, tugsan niya.
Ha? Subo?
Kung naispatan niya, tugsan niya, stainless yan.
Apa? Papawit na?
Gamitin ng mga buli-buli yan. Sa ano,
Naibinta sa may buli-buli ano?
sa guide. Yung kahabaw, ginagamit na ginagawang pinublock yan.
Ah.
Hindi. Ay, oh. Yan.
Oh!
Ang raming kanin.
Titimbog oh. Ah, malambot pa.
Ano alam nyo? Itlog? Ako hindi.
Itlog. <laughs> Tinapay kay Cuesta, no?
Ako na ulam ng itlog.
Hmm. Yan na, pinuputian na natin, oh. Para habol na ang ano.
Di, di, hindi kaya maabot ng alon.
Hindi yan.
May emergency alert na eh. Alert.
Kaya nga.
Mataas daw alon.
Matakarnan, baka yung tulay natin dyan, magiba naman ng ano, ng bagyo. Ang baha.
Hmm. Ingat.
Ang dami naman siguro nanguha ng talangka dyan, sisikpaw.
Talangka.
Oo.
Hmm.
Oo, pagbaha.
Di kaya ang talangka ay may shell yun. Naanod.
Hmm.
Daddy, daddy.
Puno yung siguro ang tulay na yun.
Daddy.
Ngayon pa, ang ganda ng tulay.
Ng talang. Ng talangka.
Hmm. Naanod.
Daddy.
Hmm.
Sila, sila amang baga. Nilagyan ng tali ang bahay nila.
Hmm.
Nag, naghahanda sila doon.
Ikaw, kasan?
Ano ang talangka?
Hindi, hindi ka mag mahanda sa bagyo.
Pag bagyo, hindi yan
Ah, kaya ko nga.
si Timbog. Mga babae yata yung nag, nagsasagwa na yun, ano?
Mm.
<laughs> May nagtitimbog dito, mga mandaragat. Ayun. Hmm. Babae yung nagsasagwa, no? Mag-asawa siguro nagtitimbog na yan, oh.
Yung kulumot ang inuhuli.
Tatlo. Yung isa taga-Bugaw po. Kanina yung taga-Subuan yung asawa niya. Yung babae.
Ayan mga kamandaragat, kung mapapansin ninyo, meron na yung white eh, babaw. Pagkapatong natin ng gray, pinatungan na natin ng white. At ngayon naman yung ilalim na yan, yung baba, mapatungan natin na ng pula yan. Epoxy primer. Primer. Hmm. Pulang-pula yan, oh.
Hindi pa lalagyan yung tali. Ayan o, nylon.
Yung tali.
Nylon. Para ano, sa hati.
Hindi pa. Pang finishing na yun. Pang finishing.
Takas na. Ito, pintura na. Ah, yari ibabaw. <coughs> Diskarte ano.
Para, para ano, diretsuhan na pag natapos yung ibabaw at tapos na rin yung pintura.
Hmm. Haba na ano.
Hmm.
Bunsod na.
Kakasahan na lang ng ano, paltik.
Paltik hapon lang yan.
Saglit lang yun, kabit.
Wala namang babara na dyan bangka. Ayan. Ngayon po ay busy ang mga tao dito sa amin dahil sa bagyong <coughs> Pepito. Daanan yata po ang Bicol. Tali nga din namin itong bangka namin na to. Sumanod. Yung kay sa pinsan ko dati, dito yung nakapisto eh. Nadala pa rin. Kay Unyot. Alam mo yun?
Hmm. Ano ba ga? Kaya,
Wasak eh.
kaya ano, ilang buwan din siya hindi napunta dito. Sabi, pag napunta daw siya dito, ayun, naaalala niya yung bangka niya, naiiyak daw siya.
Nakakaano man talaga yun eh.
Wasak man talaga eh. Taas at, no, taas pa naman ang pinaglagyan. Tapos nadala pa rin.
Naandito nga sa pisto na to. Pero nagali pa. Ang ano nga naman eh. Hindi mo masasabi ang panahon. Alam mo safe na safe na.
Pati yung pagkabagyo, nagpunta kami doon sa may malaking talisay. Nakita kami ang laking pawikan, patay.
Oo.
Sira-sira yung shell.
Apektado din yan eh.
Hindi kinaya ang lakas, nadala.
Ano yun, napadpad sa batuhan.
Laki pa naman.
Kaya yun ay ano, may hampas yun ng alon sa ano.
Sa bato.
Hmm. Tristan po ay nag ano na yan. <clears throat> Nagliliha sa kabila. At papatungan na rin natin ng putiin mamaya.
Tapos blue ito ano? Ito. Blue.
Hmm. Yung labas, dilaw. Ito oh. Ah, may design.
Tapos ibabaw yung blue.
Hmm.
Dating kulay lang.
Lahat na bangka ko nakasama ka ano?
Hmm.
Doon sa yun.
Pati yung bininta mo kay Unyot.
Kaya nga nakasama ka dun eh.
Samahan ko na rin yun. Nung kami nila Lolo. Sama si Roy na ano.
Mm.
Pati yung nakahuli ng malasog eh. Yun yun eh. Yung maliit na bangka.
Yung tilos.
Oo. Yung ginawang bubuhan.
Mm. Kung meron lang sanang epoxy primer na blue. Ang ganda sana epoxy blue ay. Mamaya, pinturahan na natin ng puti. Parang gaspang pa. Kain. Ulam namin ay tuyo. Ikaw nagkain na yan eh. Ano inulam mo so?
Itlog.
Kain po tayo. Tuyo at itlog. Ulam. Tuyo lang, ayos na. Tuyo lang, kapat na. Kalun kong kalun.
Haba.
Kahit nila ako to, hindi kita.
Di pa po tapos.